Naisip niyo na ba kung bakit laging binabaha ang Metro Manila kahit bilyon-bilyon na ang ginastos sa flood control? Nakikita niyo sa balita, isa na namang bagyo, isa na namang kalsadang abot baywang ang baha, at ang paulit-ulit na pangako mula sa mga opisyal. Pero heto ang nakatagong katotohanan, mas malalim ang problema kaysa sa kulang lang sa budget o masamang suwerte. Pag-usapan natin ang 352 bilyong Flood Management Master Plan. Ang ganda pakinggan, di ba? Pero kung titignan mong mabuti, marami sa mga proyektong ito ay parang band-aid solution lang. Mga mabilisang ayos, hindi pangmatagalang sagot. Barado ang mga drainage system, nasisira ang mga pump, at minsan, mismo ang disenyo ay hindi tugma sa totoong pangangailangan ng syudad. Parang dinisenyo pa nga para pumalya. Dahil kada taon, pare-parehong kalsada ang binabaha sa Pasig, Malabon, Marikina, Maynila, Quezon City. Pero bakit? Kurapsyon lang ba? O may mas malaki pa? Heto ang hindi alam ng karamihan, pinapalala ng climate change ang problema. Ginagawang biglaang baha ang ordinaryong ulan, kaya kahit magtayo ka ng malaking dike o pump, patuloy na pinapataas ng kalikasan ang hamon. Pero paano naman ang kalikasan mismo? Alam nyo ba na ang mga bakawan, yung makakapal na gubat sa tabing dagat, ay dating nagpoprotekta sa Maynila mula sa storm surge at baha? Nawala na ang karamihan sa mga ito dahil sa mga real estate project, at ngayon, binabayaran natin ang kapalit. Sabi ng ilang eksperto, kung ibabalik natin ang mga bakawan at mamumuhunan sa kalikasan, mapipigilan natin ang baha bago pa man umabot sa ating mga bahay. Ginagawa ito ng Japan at Netherlands. Pinagsasama nila ang engineering at kalikasan, bumubuo kasama ang tubig, hindi lang laban dito. Kaya bakit hindi natin ginagawa? Well, ang totoo, ang malalaking flood control project ay nangangahulugan ng malalaking kontrata. At minsan, ibig sabihin nito ay naitataboy ang mga komunidad, ginigiba ang kanilang mga bahay, ginugulo ang kanilang buhay, lahat para sa isa pang proyekto na baka hindi naman maging epektibo. Kuwentuhan ko kayo tungkol sa Blumentritt, isa sa pinakamahal na flood control project sa Maynila. Nangako ito ng tuyong kalsada, pero ang mga residente ay lumulusong pa rin sa maruming tubig kapag umuulan. Bilyon-bilyon ang ginastos, pero nananatili ang baha. Kaya, mananalo ba tayo laban sa baha? Sa totoo lang, hindi kung patuloy nating ulitin ang parehong pagkakamali. Oras na para magtanong ng mahirap na tanong, humingi ng totoong solusyon, at pakinggan ang mga aral ng kalikasan. Dahil kung hindi, ang susunod na baha ay naghihintay lang sa kanto.